Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Angela, Pops J, eto si Peng Liyuan. Saan? Yan.
Yun.
Malamang ay hindi nyo siya kilala, pero siya isa sa mga pinakasikat na singer sa China. Galing si Pang sa isang pamilya ng mga artist. Ang nanay niya ay isang tanyag na aktres ng Chinese classical opera. Taong 1984 nang sumali si Pang sa People's Liberation Army Music Band. At doon ay mabilis na umangat ang estado niya hanggang naging Major General sa militar noong 2009. Naging dean din po siya ng PLA Academy of Arts. At ang dapat niyong malaman ay napapanood si Pang kahit saan sa China at lalong inaabangan sa mga mahalagang pagdiriwang. Ngayon ay ang kanyang kaarawan. Siguro malamang iniisip nyo ngayon, eh, pakialam naman namin dyan. Meron dapat, lalo na kung naniniwala kang sa likod ng bawat matagumpay na lalaki ay ang asawang babae. At kung paniniwalaan ang ilang mga ulat, ay si Pang ang isa sa mga dahilan kung bakit naging makapangyarihan ang kanyang asawa, na sigurado akong inyong kakilala. Tingnan natin. Yan. Hindi pa rin. Ito ay picture ng asawa niya. Pogi ba? Pero hindi niyo pa rin makilala. Okay lang kasi lumang picture na yan, 38 years ago, ng pinakamakapangyarihang nilalang sa China. Yan, si Xi Jinping. Pero dapat nyo lang malaman din na bago pa naging Pangulo si Xi noong 2012, ay mas sikat pa sa kanya ang misis niya. Taong 1986, nagkakilala ang dalawa dahil sinet up ng kaibigan. Si Xi noon ay edad 36 lang, nung siya ay mayor pa lang ng Xiamen City sa Fujian at 4 na taon ng diborsyado. Ayon kay Xi, sa unang 40 minutes pa lang daw ng kanilang pag-uusap, ay alam niya na agad na ito ang kanyang magiging sunod na mapapangasawa. Style. Kinasal sila nung sunod na taon at nagkaanak na babae noong 1992. Ayon sa mga ulat ay napakalaki raw ng naging papel ni Pang sa mabilis na pag-angat ng political career ni Mister. Si Pang daw nakatulong para palambutin ang imahen at mas mailapit sa tao ang tila walang kaimo-emosyon na asawa. Mabuti na lang at habang nasa Amerika si Xi nung isang linggo, ay pinaalala sa kanya ng presidente ng Amerika na, "Huy, malapit ay birthday ng misis mo. Kaya pakibati na lang ako, baka gusto mong bilhan ng greeting cards." Muntik na maging outside the Colombo si Jinping. Mabuti na lang at hindi pwedeng kalimutan ni Joseph Biden ang birthday ng misis ng pinaka-powerful leader ng China dahil magkapareho sila ng kaarawan. Sa araw na ito, 61 years old na ang Chinese First Lady, habang si Biden naman ay 81. Batang-bata by Enrile standards. At nga pala, yung lumang-lumang picture ni Xi kanina nasa yung likod niya, Golden Gate Bridge, San Francisco sa Amerika. Alam niyo ba kung saan galing?
Sa cellphone ni US President Joe Biden. Pinakita daw eh. Oh, ba't kaya meron siya noon ano, Paps? At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo. Happy Monday, Pops J and Angela.
Happy Monday. Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.